Hi guys, tara samahan niyo muna ako sa mga ganap ko ngayon.
Pupunta
Punta lang ako saglit kasi gusto ko talaga ng kape ng hypermarket. Pero ang bago ang lahat, kinuha ko muna yung GCash card ko sa bahay. At yun na nga guys, sobrang hindi siya worth it.
ay
60 pesos tapos sobrang liit niya. Pero yung lasa naman niya is sobrang sarap.
niya.
Habang nasa biyahe, nag-edit na ako ng vlog ko. Ayoko talaga pag natatambakan ako ng trabaho. Kaya yung kinahaponan na guys, ayan, pupunta pala kami ng MSA.
Halos
Halos 1 year na ata kami hindi nakakapunta dito. Pero same lang talaga kami ng mga village, yun nga lang talaga, hindi talaga kami napunta dito.
to eso
Sakto may mga kainan dito mamaya. Kaya yung hindi pa naman nag-i-start, ayan, mag-volleyball muna kami dito.
to
Grabe, dati sa Maroon Street lang to. Ayun, iba na yung venue dito. Sa tapat na ng bahay nila Jed maglalaro.
to
Ay, gagi ka!
At yung tapos na rin kami mag-volleyball sa kanila, nag-drive-thru muna kami ng McDo kasi meron kami pupuntahan pala.
la
Soft opening pala ng kapihan nila Cyril. Dito lang pala yung sa Oasis Puregold.
il
Dito yan sa Noveleta guys, boundary siya ng Cavite City. Hindi kayo maliligaw dito kung gusto nyo mag-visit dito. Ayan nga pala yung kapihan nila guys, sobrang sarap dyan, promise. And hindi rin kayo mabubore dito habang nagkakape dahil meron mga billiards.
S
Saka hindi sobrang init dito ha, sobrang lamig pa.
sas S
Sobrang swerte talaga nila kasi sobrang ganda talaga na nakuha nilang pwesto. Hindi talaga dito mawala ng tao kasi marami nagbi-billiards.
at
24/7 dito. Marami talaga naglalaro dito kasi malapit lang sa Baste ito. And hindi lang dito billiards ha. Meron din pala dito mga machine na games. Nakalimutan ko yung tawag dito, basta alam nyo na yun, Diyos ko. At hindi lang yan guys ha, meron din dito bar. Kaya sure na sure na talaga ako na hindi kayo maboboard dito. Kaya tapos na kami maglibot dito, ayan, nagtry muna kami dito ng kape.
Actually,
Actually, matagal na namin natitikman to, sobrang sarap talaga.
support
Support lang talaga kami kasi soft opening nila. Tingnan nyo naman yung card ko. Pag bumili pa ako ng isa, meron na akong free.
pag
Ayan nga pala yung isang owner guys, si Ate May. Grabe, sobrang bait po niyan.
Ba't ganyan? Lubuyok.
At yun na nga guys, dahil volleyball player kami, tingnan nyo naman yung ginagawa namin dito sa ping pong na to. Tinatawag na tennis table.
ginagawa
Gawa namin volleyball dito. Hindi naman namin alam yung mga rules ng table tennis. At yun na nga guys, kamalas-malas na naman. Nung una talaga, Ernay na upuan ko.
ng
Naman yung chocolate naman na upuan ko, Diyos ko.
Erna. Erna. Yung anak mo, Erna.
At fast forward na nga guys, ayan, bumalik kami ulit sa MSA.
8
Mag-i-start ng inuman sa kakainan.
grabe
Grabe yung mga nakikita kong mga bagets ngayon, sobrang lalaki na. Ano to si Yelena, Diyos ko, sobrang namiss ko to. Yun nga lang talaga, sobrang late na namin kasi ginabi na kami talaga sa daan. Ayan nga pala yung mga bagets na nakalaro ko dati.
ayan
Grabe ang laki na pinagbago nila, sobrang laki na. Tapos nagtataka sila baka sobrang liit ko daw. Diyos ko, hindi yung ganun, lumaki lang talaga kayo, no? Grabe yung time to, gutom na gutom na talaga ako. Kaya kinapalan ko na talaga mukha ko dito, kumuha na ako.
ko
Grabe, sobrang sarap talaga ng luto nila tita.
ko
Ano yung kare-kare?
ta
Yung kaldereta at tatawag dito. O siya guys, kain po!
to.